Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Pandi Catholic Cemetery dito sa Pandi, Bulacan, kung saan makikita ninyo ang dagsa ng mga tao na bibisita ngayong Undas 2024. Bitbit nila ang makukulay na mga bulaklak para sa kanilang mga yumaong kamag-anak. Sa aking kaliwa ay makikita ninyo ang Rotary Club of Pandi na namamahagi ng tubig para sa ating mga bibisita ngayong Undas. Kahapon ay dumaan na rin tayo rito at may nakita tayong ilan na mga naglilinis ng lechon ng kanilang mga kamag-anak para paghandaan ang undas kinabukasan. Makikita niyo rin sa aking likuran ang ilan sa mga ating kapulisan na nangangasiwa ng kaligtasan ng lahat na bibisita ngayong undas. Samantala, bukas ang sementeryo mula maghapon at magdamag. At mga bibisita pa lamang ay hinahikayat po tayo na magdala ng tubig at pamaypay upang pamawid ng init ngayong araw. Ako po si Rizzel ng The APEX News at mag-iingat po tayong lahat ngayong Undas 2024.